Kayo po, ano pong maipapayo niyo naman doon sa hirap na hirap sa buhay? Financially, yung bihira makakain ng tatlong beses isang araw.
Alam mo, hindi sa sinisisi ko yung mga nahihirapan, pero lagi kong iniisip, narito ka ngayon sa sitwasyon na to today kasi meron kang ginawa o inisip kahapon na nagdala sa'yo dyan ngayon. So kung gusto mong solven yung magiging hirap mo pa bukas, solve mo na yun ngayon. Halimbawa, wala po akong trabaho. E di ba problema yon? Tatanong mo, eh kahapon ba may trabaho ka? Meron po. Ano nangyari? Ba't nawala ka? So, umabsent ka ba lagi? Anong ginawa mo? Kasi ba't ka nawala ng trabaho? Laging may cause and effect. May mga tao na talagang parang, sabi nga nila, minamalas sila. Sabi nila, you know, parang dumadaan sa pagsubok. Pwedeng yun. Pero marami, nalagay sila sa kinilalagyan nila, meron din silang responsibility. Yung nandiyan ka ngayon kasi ganito ka mag-isip kahapon. I believe in equality. And what I mean is, lahat binibigyan tayo ng langit ng pagkakataon. Anong ginagawa mo sa binibigay sa'yo? Gaano karaming tao na pinagtiwalaan natin tapos sinira nila yung tiwala? So ngayon, mabalik tayo sa tanong mo, halimbawa, hirap na hirap ka sa buhay, anong gagawin mo ngayon? Una, stop complaining. Tumigil ka ng karereklamo. Tumigil ka ng kasisisi sa mga Kastila, Hapon at Amerikano dahil matagal na yon. Tumigil ka ng kasisisi kung paano ka lumaki, paano ka ganito at ganon. Isipin mo na lang, anong meron ka, anong kakayahan mo, anong kalakasan mo, gamitin mo yon para maiangat mo ang sarili mo. Huwag mong isipin yung savings ng iba. Huwag mong isipin yung magagawa ng iba. Ikaw mismo. Kasi lahat tayo, binigyan ng lumikha sa atin ng kakayahan. Kailangan hanapin mo yon at doon ka tumayo. Life is short. Huwag mong sayangin sa reklamo, sa himutok, sa panghihinayang, sa paninisi, sa paglulungkot-lungkutan dyan. Kaya yung mantra ko, minimize pain, maximize pleasure, and do the most good. Every time na meron kang pwedeng tulungan, gawan ng mabuti, gawin mo.